Guys, meron akong ibabalita sa inyo, guys. Yung kaibigan kong Saudiya, ngayon ko lang naging kaibigan. <clears throat> Humingi tayo ng permission sa kanya na kung pwede i-vlog natin siya, sama sa video natin, ay pumayag naman siya. Binigyan ako ng pahintulot na videohan siya. Ang galing niya, guys, magtagalog. Lokal yun, taga dito sa Saudi. Panoodin nyo, guys. Pa like and share na lang sa inyo. Heart, salamat.
Ano gusto mo?
Anong gusto ko? Kumain, hindi pa kumain.
Talaga?
Hindi pa talaga. Coffee.
Oo.
Dukhula.
Oo. Gutom na ikaw?
Gutom na ako.
Talaga?
Ay, ah.
Oo.
Anong pangalan mo?
Ako'y Fuad.
Fuad?
Okay. Fuad, yes.
Eh, Iyo asawa, Pilipina?
Meron asawa sa Pilipinas.
Saan? Saan banda? Saan sa Pilipinas?
Sa Naga.